Let's go, intro! Good morning, good morning! Kasama natin si Alston Jace.
Dumating na siya kagabi.
Ayan. Oh, kahapon, guys, mga katatay, sinundo na po namin sa airport si Jace. Galing silang Mindanao. Yan. Danaran! Ay! Nyaman na tudtud, Alston Jace.
Ay, tudtud nga po.
Aray.
Nya, makangangaya. Tara. Tawag na pala kayo.
Nanu, maranap ka?
Mag-drive-thru ta na mu, be. Tara na mu. Ala ta na mga saligan.
Hindi ko kinita na. Kaya na, kaya na. Kaya tatahan mag-exit.
Ay, ah.
Ay.
Aray, aray. Alston Jace! Alston Jace! Bulaga! Tatay! Tatay!
Ano yung tsaka nito tundoy?
Oh, ulig.
Hindi na kayo, be. Be, mo na pa mami, mami, kilala na yun. Dinulis siya kasi ng tatay.
Jace, Jace.
Ang kaso?
Tay, lumapakit ang tayo dun.
Oo, oo.
Tay, punta na ka, mami.
Ay,
Balami.
Oo, kaya ito.
Balami yan.
May Kaya ito yung baby mi.
Kaya nalalimutan din.
Balami yan. Tsaka,
Kaya ito.
Tayo.
Balami yan.
Ay, laptop na rin, eh.
Kaya ito yung pare ko. Yung gapong kabiyahe. Di mo kilala na ako? Tatay?
Nagtakayo no, karin yun.
Tatay? Na? Tatay? Oh. <laughs> Alston Jace, oh.
Saan ikaw galing? Ha? Saan ikaw galing?
Hey! Kilala na yung baby.
Ano yung kwento mo?
Kilala na ako. Hey!
Oh, sino ito?
Tay, lagyan mo na pa, hindi na tanggal.
May kako maili Hey,
May ayat si pare ko. Good morning po sa kanila.
Andito po kami sa Florida.
Shoutout mo muna si Lola Sipin sa Mindanao. Saka yung mga pinsan mo, Halston Jace, ayan kami oh. Good morning po sa inyong lahat, Jace. So, ayan oh, ayan na ako. Lumilibot tayo.
May nakita po akong fountain.
Nandito kami ngayon sa...
Akala ko po wish, nagwi-wish po kami.
Ayan, oh ayan. Nandito kami ngayon sa Florida kasama si Halston Jace. Tapos si Kuya Owen nagpark doon sa may McDonald's. Tapos si Mami, hinayaan namin pumasok sa palengke, bibili kaming ulam. Ne. <laughs> O yan o, magbabanding kami ng apo ko, si Halston Jace.
Kaya pag kanina mo mintay, mami eh, kasi itong tilapia naman yan.
Yan. O, dito, hihintayin namin si Mami para hindi na kami nakakaabala sa paikot-ikot niya.
Kanina.
Kaming dalawa ni Halston Jace, mag-aalaga ako dito. Tayo ang mag-handle kay Halston Jace para hindi kami libot-libot doon. Dadadan! <laughs> Oh.
Ba. <laughs> Bulay ka.
Oh, ikot-ikot tayo, ikot-ikot tayo dito.
Punta tayo sa mga isda.
Okay.
Pwede mangwakay.
Ayun, ang daming isda. Oh, ayan oh. Oh, ang daming isda.
Natay, pwede mangwakay na para mapapangan tamo tamo.
Ayan oh. Oh.
Pati ikaw, bago pa nga yung tao.
<laughs> Halston Jace. Oh, ayan oh. Nandito kami sa Florida. Ayan, ang daming isda oh, Jace oh.
Palengke na ng Florida na tayo.
Oh, ang daming isda oh. Oh.
Netay, palengke na ng Florida.
Na? Oh, dito tayo. Ano? Oh, yan oh. Oh. Ayan, dito si Tito Owen eh, si Ate Caitlin. Yan oh, Kate. Alay, Ate Miela. Naiwan sa Florida. Nandito tayo sa Florida. Oh, si Tito Owen, oh, hintayin natin si Mami rito. Ah. Wala tayo sa park.
Bakit sili ng mami tay?
Oh.
Hindi kanita saken. Siya kita ba? Hindi, mahal na ka rin niya makapark. Oh. Alston Jace! So, ayan na, si Alston Jace. Ay, may dog, may dog. Ah, ababa! Ababa!
Itang maputi. Ay, maluto ito.
Ano ka rin niya banda? Ano ka rin banda?
Ay, itang malutong kotse. Yabi ng kaya katama.
Ah, sige, sige. Okay.
Balo ko na tayo.
Ikit mo na.
Oba, sige.
Oh.
Oh, dito tayo na, dito lang tayo. <laughs>
Okay naman eh. Munta ko kayong kilob eh.
Oh. Na?
Munta ko kayong kilob eh. <laughs> Bisa kaya ka, ang tutok na ano.
Okay. Libot-libot tayo. Libot-libot tayo. Oh.
Buli ko ka rin isda eh.
Na?
Masanting ka rin isda.
Oh. So ngayon, bonding namin ng apo ko, ng kaming maglolo, ayan. <laughs> Mainit ne. Mainit ne, panto nanay mami, dudurot ne. Oh. Oh, yan oh. Bibili lang kaming ulam dito sa Florida. Ayan, oh.
Ay, kaya na.
Ano ka rin?
Ito, tatlo ka mo. Paano ba ito ko?
Mainit pa gene.
Apin yung shampoo.
Tayo.
Agreklamo yan, oh. Walo rin mura yan eh.
Ano? <laughs> Antayin danom.
Karita na ka na sali.
Ah, oh, yan oh. Uwi na kami. Sinali lang kamangyang. <laughs> Nandananan. Uuwi na kami.
Bakit mo kang Jace
Ayan, ayun nga, oh, dito. Ayan, oh.
Ikit no, nanden?
Uy, gitna na rin eh.
Ang daming fish, Jace, oh. Tara, po doon.
<laughs> Oh, yan, uwi na kami. Uwi na kami niya. Tala na may Caitlin, malikot siya ini.
Eh, tara. Wala mga sarili.
Uwa. Sali ka pantanam kanya nami. Okay, so tayo, lakad-lakad tayo, Jace. So, dan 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 dan. Dan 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 dan. Up, yeah. Lakad kami. Up. Tawid, tawid. Oh. Lakad-lakad kami ni Alston Jace. Ayun sila, mami. Up, tayo dito. Dito kami ni Alston Jace. Oh, tabi, tabi. Sila, yun. Layo na. Layo na nila, mami. Oh. Oh. So, yung sasakyan natin. Yan, oh.
Bali, first time lang namin ano na namalengke ngayon dito sa Florida. Umiikot-ikot lang kami ni Alston Jace. Oh, ayan na, Jace, oh. Oo. Ayan na yung car natin. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan na sila. Yun din, ibagit kids. Oh. Oh, ayan.
Kadaldal na.
Asan si tatay? Tawag mo si tatay?
Alston Jace.
Tatay? Tatay? Saan si tatay? Mama! Tata! Mama!
Tayo. <laughs>
Kamalanggas ka na.
Antay, tatay. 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 <laughs> Oh. Yan. Ito tayo dito. Ayan si Mami. Oh. <laughs> Bili tayong tubig. Ay, pupus siya. Tikonda ka tari, Mami. Template. Oh. Yan. Yan, si Mami, oh. Bibili ng tubig. Yan, bibili ng tubig si Mami Wilkins. Wala yata ang Wilkins dyan. Na? Wala ang Wilkins.
Atin kaso malalaglag.
10. Days, days. <laughs> Alston Jace!
Oh. Pinitpitan da ka eh ka.
Sipon.
Ay mo kaya pikapansin eh.
Sipon dyan mara. Mana singko. Kamatayan ning ngomer ngan malpupung ini pamilya ko.
Alikid na kamo kon dyan, maggay ko. Magbisikleta ko. O, tsaka na bewa. <laughs>
Gawa tayo na pa.
Oh, ali, dinurot mo yung isakin.
Kasi maburak yan eh.
Oh.
Dahil di na ulan.
Ah.
Ato rin itong sabata kayo na? Ito sa bata na dala?
Ano na?
Saba. Ako na kayo.
Abi ko pa, yes lagi tas.
640 yan eh, Marne.
Bro.
640.
Kulang na naman kano.
Kaya
Na. Ali, bayaran na yung Mario yan. Dakal ya pera yung Mario. Na, Mar.
Ini mi kan waktu dengan yang dala.
Lagi, lagi.
Dapat may wala mau ko.
Nandun kayo pa.
Adi na pa rin.
Na, ali mo muna ikaw dyan yung ikit mo eh. Asa ganan niya kayang dalan.
Muna pa yung Mario kayo.
Muna ako.
Muna ka pa.
Ken.
Ah.
Kaya ka na nagkatagpusan.
Ako niya wari ba?
Na.
Ako niya
Karin, keng kay San Pablo Pers.
Oh.
San Pablo Pers.
Una yung bago.
Pipidpiran da ka eh.
At kasi, tinalo ko rin kaya niya. Di nga sa ganun. Yung balabaliti.
Wah, what
Yung truck.
Well, siyempre, resa ken ng lalon mo potang magkay ka.
kaya mata.
Hindi malay nung ilo.
Kung kakaramalu ko pa ito.
Sinali kayong ulam kayo, uling eh, sa neka rin nga be ko, hasta kanong kabala na, keng ka budget siyang bebe to.
Kaya po talaga yung sex mo, kaya tantungan eh.
Na?
Tantungan kaya tete.
Pero ti magtindang damulag ka rin eh, Kon John.
Ay, tamura ka rin.
Wah. Siyempre.
Kaya niya lang magtindang damulag eh.
Mana?
Ay, lagi ini.
Oy, asan da ko?
Florida tin.
Na ano ka na?
Kung ano meron yes.
Teka.
Kabayo.
Tayo kayo wari kung wa kayo.
Alam damulag kasi kabayo ay. Alam damulag talaga Florida.
Ano ka na?
Pambaka.
Inanay niya tayong kumain.
Ah.
Wala. Ito mo kape.
Wah, kan kalau mau giar damulag pambaka Florida. Pamatay yung Mario.
Hindi ako mabarko. Yan, pagka may gagay.
Wala, Florida. Napon, may nabe, Manila. Iba't kay Manila nabe.
Kumakakano tatay?
Nano?
Abias?
No ka rin.
Kari Omer.
Kabalo kay kung wala ko wari ngayon eh. Tingnan ka pamayad wari. O, wala pa. O, ita pa ako kuha. Ita ka pamayad.
Yung sumalaso? Tigada ka ng kape. Dapat na yan.
Bali, 640 yan eh, Mar, ne?
Kurang ko ang 1.
Na?
Kurang ko 1.
Makwala wari keni dong.
Kami salita ka lang.
Na.
Ay, yan niya. Pagbaribit ka pa
Awa, sige, pa kayo mo pa mo. Siguro niya po tananggat panapon.
Papatananggat pa na po na mo.
Na dong.
Patananggat pa na po.
O tananggat panapon na mo.
Magkaig pa ang pamayad.
Masabi na.